Inaresto ng P N P ang dalawa katao na nabisto nila na nagtatransport ng mga smuggled na sigarilyo sa Esperanza, Sultan Kudarat. Ang mga suspect na sakay ng silver na Toyota Innova ay naharang sa checkpoint ng Community Police Assistance Center o COMPAC sa Barangay Dukay. Kinilala ng P N P ang mga ito na twenty-nine anyos na magsasaka at thirty-six anyos na laborer, pawang mga taga-Lambayong. Sila inaresto matapos mabisto ng mga pulis ang sampung cases ng mga umano'y smuggled na King Perfect brand cigarettes na lula ng kanilang sasakyan. Ang mga kontrabando ay nagkakahalaga ng higit three hundred ninety-two thousand pesos. Ang mga suspek at nakumpiska sa kanilang mga smuggled na sigarilyo ay nasa pangangalaga ngayon ng Sultan Kudarat Provincial Intelligence Unit. Pinuri naman ni Sultan Kudarat P N P Provincial Director Colonel Bernard Lau ang operating unit sa maagap na pagresponde at paghuli sa mga suspek. Ito ayon pa kay Lau ay bilang pagtalima na rin sa direktiba ng Pro twelve na pagpapalakas ng kampanya kontra smuggling. Dagdag pa na nasabing police official na pagkakumpiska ng P N P sa mga smuggled na sigarilyo ay resulta ng kanilang mga ginagawa para maprotektahan ang local economy at matigil ang iligal na gawain. Ruel Osano, N D B C Bida Balita.